Kahulugan ng abortion sa panaginip. Ang pagpapalaglag sa mga panaginip ay maaaring mag-trigger ng maraming interpretasyon at emosyon. Ang simbolismo ay maaaring nakakalito at nakakabagabag. Kadalasang humahantong sa higit pang mga katanungan kaysa sa mga sagot. Sa artikulong ito, nilalayon namin i-unravel ang mga komplikadong ekspresyon ng subconscious mind at mag-alok ng ilang posibleng interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa abortion. Kinakatawan man nito ang pagtatapos, bagong simula, pagkakasala, takot o matinding pagnanais na naghihintay ng pagkilala, tutuklasin natin ang iba't ibang pananaw upang makatulong na maunawaan ang sensitibong paksang ito. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa abortion? Ang panaginip tungkol sa pagpapalaglag ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng pagkakasala, takot, panghihinayang, pagkabalisa o salungatan tungkol sa isang sitwasyon sa iyong buhay. Ito ay hindi kinakailangan na uugnay sa pagbubuntis, ngunit maaaring kumatawan sa isang bagay na sinimulan mo ng may sigasig o pagganyak at ngayon ay gusto mong tapusin o alisin. Maaari itong sumagisag sa iyong takot sa pangako sa ilang mga proyekto o relasyon o magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkabigo sa pagkamit ng mga layunin. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ding isang paghahanap ng psikolohikal o emosyonal na paglaya mula sa mahihirap na pangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapalaglag. Ang panaginip tungkol sa pagpapalaglag sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang bagay, tulad ng isang idea, proyekto o relasyon sa iyong paggising. Maaaring ipahiwatig nito na dumaraan ka sa isang yugto ng pagbabago at kailangan mong ilabas ang mga lumang paraan upang gumawa ng paraan para sa mga bagong simula. Kung hindi mo pinag-iisipan ang pagpapalaglag sa iyong totoong buhay, ang gayong panaginip ay mas malamang na tungkol sa aktwal na pagbubuntis, pagwawakas, ngunit tungkol sa ilang aspeto ng iyong personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapalaglag kapag hindi ka buntis. Ang panaginip tungkol sa pagpapalaglag kapag hindi ka buntis ay maaaring sumagisag na dumaan ka sa isang makabuluhang pagbabago o paglipat sa iyong buhay. Maaari mong tapusin o i-abort ang isang yugto, idea o ugali sa iyong buhay na hindi mo na nakikitang kapaki-pakinabang.
Maaari rin itong magmungkahi ng mga damdamin ng panghihinayang para sa pagsuko sa isang bagay ng maaga o sa hindi pagtahak sa isang tiyak na landas. Maaaring kabilang dito ang mga layunin, ambisyon, pamumuhay o relasyon. Ang ganitong uri ng panaginip ay hindi karaniwan nagpapahiwatig ng isang literal na pagpapalaglag o pagbubuntis. Ngunit sa halip ay isang metaphorical sa iyong personal o propesyonal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbubuntis. Ang panaginip tungkol sa pagbubuntis ay karaniwang sumisimbolo sa paglikha, paglaki at mga bagong simula. Maaaring kumakatawan ito sa pag-asam ng ilang mahalagang paparating na kaganapan o proyekto. Ang panaginip tungkol sa pagpapalaglag sa kabilang banda ay sumisimbolo sa isang biglaang pagwawakas sa mga plano o proyektong ito. Ipinahihiwatig nito na maaari kang mapilitan na magpaalam sa isang bagay na dating nasasabik o inaasam mo. Ang mga panaginip na ito ay hindi kinakailangan kumakatawan sa literal na pagbubuntis o pagpapalaglag. Ngunit inilalarawan nila ang mga metaphorical na simula at pagtatapos sa iyong buhay. Binibigyan diin nila ang iyong mga damdamin tungkol sa mga matinding pagbabago at hindi natutupad na mga pag-asa o layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapalaglag. Ang panaginip tungkol sa pagpapalaglag ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang mga bagay depende sa iyong mga personal na karanasan at pananaw. Kung hindi ka buntis sa iyong buhay, ang panaginip ay maaaring sumagisag sa isang sitwasyon o relasyon na nais mong wakasan o bitawan. Maaari din ito magpahiwatig na dumaranas ka ng mga pagbabago na posibleng nakikilala na ang ilang partikular na elemento sa buhay o maging ang mga personal na pag-uugali na hindi na nagsisilbi sa iyo ay dapat nang itapon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbubuntis at pagnanais na magpalaglag. Ang panaginip ng pagbubuntis at pagnanais na magpalaglag ay maaaring sumisimbolo sa isang salungatan sa iyong sarili o sa iyong mga desisyon. Ang pagbubuntis ay maaaring sumagisag ng isang bagong proyekto, isang bagong relasyon o kahit isang bagong paraan ng pamumuhay na iyong sinimulan. Ang pagnanais para sa isang pagpapalaglag sa panaginip sa kabilang banda ay nagpapahiwatig na maaari kang magkaroon ng mga pagkabalisa tungkol sa bagong pag-unlad na ito. Maaaring hindi ka sigurado o natatakot sa mga pagbabagong maaaring idulot nito.
Itinatampok ng panaginip na ito ang panloob na salungatan o takot sa pagbabago na humihimok sa iyo na suriing muli ang iyong mga desisyon at isaalang-alang ang iyong mga damdamin sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagpalaglag. Ang panaginip ng isang taong nagpalaglag ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam ng pagkawala o malalaking pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Madalas na ito ay isang alegoriko na representasyon ng mga pangyayari o sitwasyon sa iyong buhay na gusto mong ipalaglag o itigil. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong mga takot, pagkakasala o mga emosyonal o pisikal na pasanin na iyong dinadala. Ang panaginip na ito ay hindi karaniwan tungkol sa aktwal na pagpapalaglag, ngunit sa metaphorical na ito ay nagpapahiwatig na ng napaaga na pagtatapos ng isang proyekto, relasyon o sitwasyon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ibang tao na nagpalaglag. Ang panaginip ng ibang tao na nagpalaglag ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang mga bagay batay sa konteksto at iyong relasyon sa tao. Kung malapit ka sa taong nasa panaginip mo, maaaring ito ay kumakatawan sa iyong mga alalahanin tungkol sa mga pagbabagong kanilang pinagdadaanan o isang pagkabigo na kanilang nararanasan. Kung ang tao ay isang estranghero o isang taong wala kang malakas na koneksyon, ang panaginip ay maaaring sumagisag ng takot sa pagbabago, pagkawala o pagwawakas ng mga plano o idea sa iyong buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagpapalaglag ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng pagkakasala, takot, panghihinayang, pagkabalisa o salungatan tungkol sa isang sitwasyon sa iyong buhay. Maaari itong sumagisag sa iyong takot sa pangako sa ilang mga proyekto o relasyon o magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkabigo sa pagkamit ng mga layunin. Maaari rin itong isang paghahanap ng psikolohikal o emosyonal na paglaya mula sa mahihirap na pangyayari.